Hello mga kainday! Dahil wala nga kaming magawa for today's video ay nakita ko itong mga tira-tira naming vinyl at gusto ko nga ikabit ito dito sa kwarto namin. Sa kasamaang palad ay kapos siya, kaya ayan, naisipan na lang ng asawa kong tigasin na dito na lang ikabit sa bago makapasok ng kwarto. At ayan, kung makikita niyo naman, kasama niya ang aking little tigasin na nakikigulo, este, nakikitulong pala sa kanyang papa. At ayan na nga, inumpisa na po niyang ikabit, kaya ipapakita ko po sa inyo ang finish kapag natapos na po ito. Marami nga pala ang nagtatanong kung madikit nga daw pala ito sa kahoy. Ayan, kung inyo naman pong makikita eh, sa kahoy po iyan dinidikit ng asawa kong si Tigasin. Kaya makikita nyo na pwedeng pwede po talaga siya sa kahoy at super dikit niya po talaga. Kaya mga kainday, kung kayo ay may mga kagamitan dyan na gawa sa kahoy tulad ng mga lamesa, aparador o kung ano-ano pa na sa tingin nyo ay ang pangit ng tignan, aba, dikitan nyo na lang nitong vinyl para naman gumanda-ganda ang itsura at syempre magmukha namang mas medyo okay. Kasi kung makikita nyo yung sahig namin dyan, ang pangit-pangit niya talaga at ayan, may mga tagpi-tagpi na puti. Kaya ayan, naisipan na lang ng asawa ko na dito na lang niya talaga ikabit itong vinyl na ito. Kaya naman tuwang-tuwa ako sa naging resulta talaga ng vinyl na ito na nung matapos niyang ikabit ito dahil mas naging okay naman talaga itong daanan namin papunta dito sa kwarto. Kaya sabi niya sa susunod naman daw yung sa may labas para mas okay. Pero sa ngayon ay yan na lang muna dahil iyan naman ay tira lang namin doon sa kinabit namin doon sa baba. Kaya mga kainday, sa gustong umorder ng vinyl na ito, ilalagay ko po ang link at check nyo na rin po sa comment section para po kayo ay madaling maka-order at hindi na po kayo maghanap kung saan-saan. Ito po ang shop na to, ang legit na talaga namang maganda ang kanilang mga products.